Nakabili na ako ng isang pares ng damit sa Taobao. Hello, magandang hapon. Ako nga pala ay isang domestic helper na nagtatrabaho ngayon dito sa Hong Kong. Natanggap ko na pala yung message sa akin ng Taobao at pinapakuha na sa akin lahat ng mga in-order ko. Wala dito sa bahay ang amo kong babae kaya madiskarte ako ng takas para i-pick up yung mga items ko. Naisip ko nga palang umorder ng isang pares na damit para sa susuotin ko pag nag-hike ako. Last time kasi na umalis kami ay hindi ako ganun kakomportable sa suot-suot kong damit at sa sapatos. Mas makakabuti kasi na komportable ako sa kung ano yung suot ko para makagalaw ako ng maayos at ma-enjoy ko lahat ng ginagawa ko.
下行，going down。
車站及車廂內嚴禁吸煙。
513 5131168.
Hello, ate. Po.
Nabudol na naman tayo. <laughs> Dami, di ba? <laughs> Nabudol na naman tayo sa Taobao. Ay. Binili ko ito nung nakakaraan pa kasi kailangan ko siya pag nag-hike. So, ano ba? Pero parang ano
Ito nga pala yung isang short na nabili ko. Itong short na to ay type ko. Maganda yung tela, maganda yung pagkakagawa niya, as in maganda. Ito naman yung sunod is yung sombrero. Kailangan daw kasi ng sombrero lalo na at magkakayak kami sa Sunday. So, o diba, magkala mo marunong mag-swim.
Kaya ka.
Hindi nga ako marunong mag-swim eh. Pero at least, diba, sinabihan ako ng mga kasama ko na kailangan ko magkaroon ng ganito. Kaya tumingin na talaga ako.
Kaya,
So, $11 lang ito sa Taobao. And then, ayan na siya. Pwede mo, ang galing niya. Kasi, alam mo yun, pwede mo na siyang tiklupin na ganito, tapos isuksok mo na lang siya ng mabilis sa bag mo, o diba?
Diba? Tapos, astig no? O, diba?
Tapos pag nabasa siya, para siyang yung mumurahing payong, parang ganun yung style niya.
Tapos, di ba ang mga o, diba nice? O, diba? Budol. <laughs> Ito naman,
Ito naman ay yung jacket na kinuha ko. Tingin ko parang mga nasa $20 to, HKD.
towel siya. Kasi diba nung last time bumili ako? Ay, hindi, jacket.
Hindi ko masyadong ano yung tela niya kasi ayun nga, mapapansin mo na madali siyang masisira.
Ang kukunin ko dapat nito.
Pero pwede na, diba?
Mura lang ito, parang nasa 20 sa kasi sale siya.
Isang mga pang-hiking lang naman or pang-swimming, pwede na. Ito naman dito ko pumalpak kasi akala ko to malaki.
Ito ko na kasi maliit.
Yung normal na towel pero maliit.
Diba? Maliit lang siya. Pero pwede na siya.
And then next, itong sando, medyo pwede na rin siya. Kaya lang, tinahi ko pa siya ha.
Another budol.
Medyo hindi siya ganun kaganda pero pwede na.
Isang pair. Oh, ay, hindi. Pero hindi ko super.
So ito, isang pares lang yung kinuha ko. Ito ay $15 ata or $20.
Tapos, ang pinakabet ko sa lahat, bukod dun sa sombrero, ay itong tsinelas na nabili ko.
Di ba? Ang ganda ko. Simple nga. Ang ganda ng tsinelas.
Sobrang ganda niya. As in, hindi siya yung parang madaling masisira.
Ito naman mga nasa parang 23 yata yun.
So, ito yung outfit na nabili ko. Isang pares lang ha.
Yung tela ng bili ko pwede naman ano, wash and wear.
Tama na yung budol na yun. Kasi pwede namang wash and wear, 'di ba? So, okay na yan.
Diba? Wala siyang bulsa, ganyan lang siya. Isang pares lang. Oh, di ba? Tapos sa tsinelas natin. Pwede na! Hindi ko na ito murahin, di ba? Pack! Pack! Dito lang ang kamali ng kuha. Blue. Anyways, okay. Kaya pala green. Oh, di ba? Pa, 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 <laughs> oh my gosh, di ba? Tapos, di ba? Susunod. Okay. Okay naman si Taobao. Yun na medyo mahalata mo siya na ano. Pero okay naman. Doon lang tayo sa kaya ng budget. Diba?